Guys, ito yung soybeans na nilagyan natin ng koji. Ngayon, after 7 days, naging ganito na itsura niya. Ayan, naging kulay green yung molds, yung Aspergillus oryzae. Ayan. Kikita nyo, parang kulay green. Ito yung Aspergillus oryzae. Ready to brine na ito. Lagay natin to sa banga. Lagyan ng tubig at asin. Ayan na guys, ang banga na gagamitin natin para pang brine. At ngayon, ano na rin tayo ng tubig na mainit. Nagpakulo tayo ng tubig para sanitize natin tong banga. Yung mainit na tubig ang mag-sanitize sa banga. Yan ang ginagawa natin. Sanitize natin siya ngayon. Tapos maalis na rin yung mga dumi dyan sa loob ng banga. Pero nilinisan yan guys. Ngayon, itatapon natin yun. Itatapon natin para masigurado natin na malinis talaga yung banga. At yung mga microorganism dyan o bakterya ay patay siya. Dahil lagyan natin ng mainit na tubig. Sanitize natin. Ayan, lagyan natin ng asin. 4 na kilong asin lagay natin dyan sa isang banga. Ayan, lagyan natin ng asin. Ayan. Kailangan talaga may asin para patuloy yung kanyang fermentation at hindi masira. Preservative din kasi yung asin. Ayan. So ngayon, lagay na natin yung ating mga soybeans na dumaan sa first fermentation. Yung first fermentation kasi, yun ang koji fermentation. So ngayon, after 7 days, na total ferment na siya sa koji. Ngayon, lalagay natin siya sa banga para i-brine. Lagyan ng asin at siyempre tubig. At hayaan natin yan ibilad sa araw. So, ngayon, palagay natin ng, ayan. Lagay natin lahat yung mga <clears throat> soybeans na na-ferment natin. Dami yan. Kasi yan sa isang banga. Malaki-laki din yung banga na gamit natin. After 6 months, minimum of 6 months, magiging toyo na yan. Pero pinakamasarap na toyo na gawa sa banga ay dapat 500 days. Yan ay isang taon at kalahati. So, ganyan ang paggawa ng natural na toyo na mula talaga sa soybeans. Kaya ang tawag dyan soy sauce. Ngayon ko lang ito nalaman guys na ang toyo pala ay galing yan sa soybeans. Akala ko lang kasi ang toyo ay minimix-mix lang yan. Ay, mahirap pala gawin. Mahirap pala gawin siya. Dadaan muna sa 6 months. At kung gusto mo talaga dark na toyo, ay aabot siya ng isang taon at kalahati. Dark at masarap. Ang toyo kasi ay pinaghalong tamis, pait, at asim. Meron din siya, siyempre alat. Yun ang lasa ng toyo. Yung tamis dyan ay galing siya sa wheat. Or, ayan, lagyan natin ng asin, ayan. Kita nyo. Dagdagan natin ng maraming tubig yan. Dapat mapuno siya sa tubig. Ayan, dadalhin na natin dyan sa bilaran. Yung nakatirik talaga ang araw. Diyan, mainit na mainit. Andyan, hayaan natin siya dyan. Ayun, mga kasamahan niyo. <laughs> Yung iba dyan, toyo na. Ayan, hayaan natin dyan, 6 months. Pinakamabilis na paggawa ng toyo, 6 months. Kailangan natin i-mix. I-mix natin yan. Para matunaw yung asin.
Mahirap ang paggawa ng toyo na natural, pero sulit naman. Sulit naman ang paggawa ng toyo kasi masustansya siya, nakakatulong siya sa kalusugan ng tao. Ayan, lalagyan natin siya ng glass para pag dumapo yung mga langaw ay hindi makatagos.